So hi guys, dito kami sa ano sa Negros. Ano pa sila kasama ko yung mga pamangkin ko. Yan. Anak ko, yung misis ko, yung Reyna. Ayan. Yun oh, si Digz Channel. Yan si Ethan, pamangkin ko at saka ito, pamangkin ko rin. Chikoy. Ito, papanda rin na yung ano, yung motor yan. Hindi yata na ito marunong umandar ah. Yan. Nako. Di umandar, malayo na tayo. Papaano yan? Oh. Nako ah, walang andar. Patay tayo rito ngayon. Hindi umandar, kanina pa kami oh, yan. Nandito na kami sa malalim na dagat. Oh. Nako. Yun. Kanina pa to, yung pinagpawisan yung kapitan natin. Oh. Ayun! Ah. So, yan. Yung kapitan namin, cowboy ito kapitan namin. Yan. Oh. Nako, hindi na umandar. Ah, nalumos pa dong. Ha?
Ano nangyari dito?
Nangyari, wala. Nalumos ng dagat. Ipao ng gasolina daw.
Mana?
Ha? Nako. Layo na natin to. Ha.
I got this from the ocean. Fresh water. Kasi na iko ari diri kami.
Nako, ano nangyari, kapitan? Yung kapitan natin to, lasing yata tong kapitan na to ah. Ha? Yan. Yes, umanda na. Salamat din sa kapitan na to. Oh. Oh. Nako. Ano nangyari tong kapitan? Ang kapitan na to, nako. Ang lalim na lalim na to, wala pa ano. Napunta kami ng doon sa laot mismo.
Yo, mabasa ang cellphone.
Yo. Yo! Wala ko yan. Yo, video ko nyo.
Yo, ikaw may cameraman, videohi pa ako.
Video, video ba? Pakita nimo? Okay guys, ha?
Ay, zoom na kaayo.
Zoom na kayo.
Down yo, down.
Okay guys, pasyal kami sa isang isla. Layo, doon kami sa papuntang Occidental. So, grabe. Ang lalim. Nasa malalim na kami sa dagat. Oh, layong-layo na namin. So, wala na makita ng ano. Ito, blue na ang kulay ng dagat. Hindi na green. Kung malalim na, blue itim. Yun, like guys. Mga katropa. Ito lang si Digz Channel. Abangan nyo yung ano ni Digz Channel. Yung paano mag-dive si Digz Channel ng paano manguha ng isda at saka lumangoy. Hi guys, thank you, thank you, thank you. You know, Digz Channel.